Hello guys! For today's video ay di ari nga ho ang ikalabing isang araw ng aming pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. Alam ko nga hong marami nag-aantay nito sa inyo, kaya naman nga ho ito at ipapakita ko ang mga menu natin for today's video. Charit! Pagkarating naman nga ho namin din sa paaralan na amin nga hong pinagtitindahan, di ari nga ho mga dala naming paninda ay di inilagay na nga ho din sa lamesa para naman nga ho mai-prepare na. Yan nga ho ang paulit-ulit na nangyayari sa buhay ng Ate Ejoy at ng Mama. Kaya naman nga ho kahit eight forty-five pa ang recess ng mga estudyante dito, ay di ari nga ho't mga alas otso ay napunta na nga ho kami para naman nga ho makapag-intindi. Dahil sabi ko nga ho sa inyo, pagkatapos nga ho aring i-prepare sa bahay, ay di pagkarating nga ho din i-prepare pa ulit para nga ho mas maging presentable pa ito.
Hindi. At
At ari na naman nga ho ang sikat na sikat nating chicken fillet. Napakarami nga ho nagtatanong sa inyo kung papaano nga ho ginagawa ito. Hindi ko naman nga ho alam paano ito i-share sa inyo dahil ho syempre pinoprotektahan din naman nga ho namin aring aming recipe.
Hindi
Paano ga ho aring chicken fillet na aray pinaturo din laang ho ni Mama dun nga ho sa aming kakilala.
Charits.
Ay nanonood nga ho yun ang vlog ko, ay di sabihin naman nga ho inangkin na namin ang recipe ito. Charit! Meron din naman nga ho tayo ngayong lumpiang gulay at wala nga ho munang lumpiang Shanghai. At katulad naman nga ho ng chicken fillet, ay di sa halaga nga ho sampung piso, ay di meron na nga ho kayong isang piraso.
At
Ari naman nga hong kwek-kwek natin ay wala pa rin naman nga hong kabuhay-buhay at yung nga naman nga hong walang kulay.
Med
Medyo malungkot nga daw ho itong tinan, sabi nga ho ng mga estudyante, pero wala nga ho silang magagawa at yun nga ho ang rules ng paaralan.
Nabasa
Basa ko naman nga ho ang napakaraming comments nyo na aswete nga ho ang gamiting pampakulay dito.
to.
Hindi ko nga ho alam kung wala kaming aswete dito or sabi nga ho ni Mama ay wag na lang kulayan para nga ho hindi na mag-explain sa paaralan. At syempre, hindi naman nga ho mawawala ari nga ho isang kalderong lomi na sobrang dami nga ho nito ay paniguradong ubos din naman nga ho ito sa mga estudyante dito.
Charits.
Paano nga ho hindi yan mauubos ay sa halaga nga ho sampung piso ay panigurado nga hong busog ka na sa isang baso.
To. Charit.
At isa pa nga ho sa mga hindi nawawala sa menu, ito nga hong aming burger na sa unang kagat ay talaga naman nga hong tinapay lahat.
Charit.
Joke lang ho yun dahil makikita nyo rin nga ho kung gaano kalaki nga ho ang pati namin ginagamit. Kaya naman nga ho hindi na rin ako nagtataka kung bakit nga ho napakababenta nito nga ho sa mga eskwela.
Diyan.
At para naman nga ho sa nagtatanong ng presyo ay di twenty pesos nga lang ho ito.
At
At pagkatapos naman nga ho naming mai-prepare ari nga ho ang aming mga paninda ay di ari nga ho't sakto naglabasa na nga rin ho ang mga estudyante dito. Sobrang namiss naman nga ho yata nila ang luto ni Mama at di nga man din ho ay Lunes ngayon pero Martes nyo na ho napapanood ang vlog na ito. So sobrang excited nga ho ng mga batang makabili nito nga ho mga lomi, mga kwek-kwek at mga chicken fillet ay talaga naman nga ho nagtutulakan.
Charits.
Yung iba nga ho naming lomi dyan ay dahil nga ho sa pagtutulakan ay dinatumba na nga ho at hindi na pakinabangan.
Yung
Kaya naman nga ho kung napapanood mo ang vlog na ito ay di next time naman nga ho ay bumili ng maayos para nga ho hindi nasasayang.
kaya
Yung mga gayong pagkakataon nga ho ay pinapalampas na laang namin dahil yun naman nga ho ay aksidente at hindi rin naman nga ho nila kagustuhan.
ang
Kaso nga laang ho ay di sila ang dahilan at yung nga hong kagugulong bumili naman.
isa
Pa nga ho ay sadya naman kapag nga ho gay ang mga babagong grade seven pala ang naman ay talaga naman nga hong nandyan pa rin ang kakulitan. Kaya naman nga ho inuunawa na laang ng tagapagmana at sa susunod naman nga ho ay mag-iingat na sila.
Charit! Sa mga punto nga hong ito ay parang pakiramdam ko nga ho ay natatakam na kayo at tingnan nyo naman nga ho kung papaano dunghapin ari nga ho mga chicken fillet ng mga bata. Ay dati nga ho'y padalwa-dalawa lang, ngayon nga ho ay palima-lima na. Ay di ka nga man din ho at nagigilty na naman ang tagapagmana at yung ganaman nga ho ang alam ko ang iba sa inyo ay nagke-crave nito. Ang kaso naman nga ho ay nasa ibang bansa ay paano nga ho makakatikim. Natutuwa nga din ho pala ako at yung ari nga ho simpleng vlog nating pagtitinda ay may mga nakaka-relate ho at naaalala yung mga pagkabata daw nila. Kaya naman nga ho habang nanonood kayo ng ating vlog na ito ay pwede ka hong pakicomment kung mga taga saan kayo para naman nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama ay may idea kung saan na nga ho nakakarating ang mga vlog niya. Charit! At pagkatapos naman nga ho ng ilang minuto naming pagtitinda ay di nga ho kami naglilinis na at kami nga ho ay mauwi na para naman nga ho mag-intindi ng pananghalian nga ho ng mga eskwela. Hindi nga ho tayo nakaubos ngayon dahil naparami yata ho ang luto ni mama. Pero wala naman nga ho problema yon dahil paglabas nga ho namin din may mga nag-aabang nga ho dun sa aming tindahan para naman nga ho makabili na rin nga ho ang aming paninda. Charit! At pagkatapos nga ho ng ilang oras ay di rin nga ho't naglabasan ng mga eskwela para naman nga ho bumili ng kanilang pananghalian sa aming tindahan. At habang kami nga ho ay busy din sa pagtitinda ay di rin nga ho't magsha-shoutout tayo ng mga kacharits natin dito. Charit! Shoutout naman nga po kay Sir Jake Perez, kay Tita Alma at Kuya A J na watching from Dubai, kay Tita Annalyn na nasa Australia. Shoutout din po kay Sir Noah Yad from Sison, Pangasinan, Ma'am Imperial Justin. At shoutout din po kay Ma'am Joyce Ansuano from Lucena City, Ma'am Jeverlyn Vargas watching naman nga po from Riyadh, Saudi Arabia, Ma'am Vona from Zamboanga, Tita Merlin Hernandez. At shoutout din nga po kay Ma'am Cherry Ginto from Qatar at kay Ma'am Jessica fourteen na watching naman nga po from Brunei. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa panonood nyo. At kung hindi nga ho kayo umabot ng shoutout sa tagapagmana, ay di patuloy nga lang ho kayong mag-comment at baka nga ho bukas ay di kayo nga ho ay mapili na. Kaya naman nga ho kung hindi pa kayo naka-follow ay di pa follow, like and share na rin naman nga ho ko ng vlog nating ito. Ay paano? Di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!